So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, magandang gabi po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayan, panibagong video na naman po tayo ngayon mga kaibon. Siyempre usapang ibon ano. At sa ngayon, usapang zebra finches muna tayo ano mga kaibon, kasi ang topic natin ngayon ay ang paano at kailan ang tamang edad ng mga inakay ng zebra finches kapag ito ay iha-harvest na. Kaya tara ano mga kaibon. So, kumbaga na i-topic natin ito ngayon ano mga kaibon kasi may isang or may bumili kasi sa akin dito mga kaibon ano, nung mga nakaraang buwan pa ng isang pares ng zebra finches. So, ang problema niya daw kasi mga kaibon is kasi nagkainakay na daw po yung zebra finches niya ng bali apat na inakay ang naging inakay. Tapos sa madaling sabi, nangitlog ulit hanggang sa nagkainakay na naman yung ano, yung paresan niya na zebra finches. So ang kaso nga lang mga kaibon, kumbaga yung ano, yung focus ng parents na zebra finches niya is nandun pa rin daw po sa ano, sa dating mga inakay, kasi hindi niya daw alam kung kailan niya pwedeng i-harvest yung mga inakay ng kanyang mga zebra finches kasi nga kumbaga newbie pa lang din siya sa pag-aalaga ng ibon ano. Ang nauna niyang alagaan is yung ano, zebra finches. So wala pa siyang idea kung paano or kung paano niya iwawalay o i-harvest yung inakay ng ibon niya. Kaya nagtanong siya sa akin ano mga kaibon, kasi sayang naman daw kasi yung ano, yung bali yung pangalawang clutch nung ano, nung pagkaroon ng inakay nung ano niya, nung zebra finches niya, kasi namamatay ano, or namatay lahat kasi nga hindi daw sinubuan ng mga parents, kasi nga yung focus ng mga parents is nandun pa daw sa mga naunang inakay.
So, kumbaga ano mga kaibon, doon sa mga last na video ano, kasi kumbaga na-topic na din or ilang beses ko na rin itong na-topic dito sa mga ina-upload kong video ano, kung kailan at pwedeng kung kailan ano na pwedeng i-harvest yung mga inakay ng ating mga alagang ibon. So ngayon bali uulitin naman natin ano mga kaibon, kasi may nagtanong nga sa akin kung paano nga ano. So ako po mga kaibon ano, nag-harvest po talaga ako ng ibon, hindi lang sa ano, sa zebra finches, maging sa mga parakeet, dito sa mga kakatil, ayan. Kapag ka nagkakaroon sila ng inakay, nag-harvest ako ng mga inakay nila. Kapag ka alam ko o nakikita ko na kumakain na sila mag-isa, hindi na sila nagpapasubo. At syempre, marunong na silang mag-perch. Basta marunong na silang tumungtong doon sa perch, tsaka ko sila hina-harvest. So, kumbaga, halimbawa nakita ko sila ng ano, sa ngayon, ano, nakita kong marunong na sila mag-perch or kumain, ano, ng sila na lang, na hindi na nagpapasubo. Magbibilang lang ako niyan ng sabihin natin mga 1 week. Tsaka ko yan i-harvest. At saka syempre, depende na rin ano, sa may mga parisan kasi tayo na ano, na ibon, ano, lalo na sa zebra finches na ano, sinasaktan na yung ano, yung mga inakay. Kaya minsan hinaharvest ko na kaagad talaga yan mga kaibon, ano? Kasi ang nangyayari niyan mga kaibon, sasaktan niya yung mga inakay, minsan binubunot niya yung mga ano, yung mga balahibo ng mga inakay, kasi minsan pinapangsapin niya dun sa ano, sa loob ng nest box. Kaya hinaharvest ko na sila. So yun nga no mga kaibon, kapag ka ganun po ano ang sistema no mga kaibon ng mga parisan nyo ng zebra finches, gaya dito sa akin mga kaibon ano, kasi may mga parisan din ako dito ng zebra finches na yung iba ano, mga siyempre mga maalaga, at yung iba naman kahit wala pang kakayahan yung mga ano, mga inakay nila, nangingitlog ulit. Kaya kapag ka, ano po ano mga kaibon, na alam natin ano na, or nakikita na natin na may kakayahan na na kumain ano yung mga naunang clutch na inakay, i-harvest na natin yon, lalo na kapag ka alam na natin na or nakita na natin na may itlog na naman na kumbaga pang second clutch yung parisan ano, tapos nag-incubate na or naglilimlim ng itlog, I-harvest na natin, iwalay na natin yung naunang clutch para yung focus ng parents is nandun na sa pangalawang clutch. Lalo na kapag ka yung parisan na yun is may ano na, may inakay. And may nagtanong nga pala sa akin, ano mga kaibon, na isa din na manonood ano dito sa aking channel, na kalimutan ko lang yung pangalan, sana makita niyo itong ano, itong i-upload ko na to na video. Kasi may parisan din daw po siya ng zebra finches, kaso kapag ka nagkakaroon daw ng inakay, yun nga, ang namamatay din daw yung mga inakay sa hindi niya alam ano kung anong mga posibleng dahilan kung bakit namamatay yung mga inakay. So kapag ka ganun po kasi mga kaibon, ano, posible po yun na yung mga parisan natin basal pair pa. Tapos sabihin natin na mga bata pa yung mga parisan mo. Tapos baka stress yung parents, ano, kasi lalo na yun kung yung pwesto nung ano pinaglagyan mo ng breeding cage is nandun sa dinadaanan ng tao, tapos baka nalalapitan ano ng mga aso, ng mga pusa, nung basta ng mga natatakot sila ano, kasi ano doon nga sa mga predator. Kaya nagkakaganon ano na namamatay kasi nawawala sila sa ano, sa focus. Kasi minsan yan mga kaibon, kapag ka natataranta na sila, no, yung mga inakay naaapakan, minsan doon pa mismo sa may bandang liig ng inakay. Kaya isa po yun sa nagiging kausa ano ng pagkamatay ng mga inakay. Tapos minsan yan ang hindi nila sinusubuan ng mga parents, ano, hindi sinusubuan yung mga inakay, kaya namamatay. Tapos ang minsan yan mga kaibon, ang titingnan natin ano, kasi lalo na kapag binigyan natin ng mga ano, ng vitamins, ng egg food, ganyan, lalo na kapag may inakay, siyempre susubuan nila yon. Tapos lalapitan yon ng mga ano, ng mga langgam. So maaaring isa din yon sa dahilan kung bakit namamatay yung mga inakay ng mga zebra finches natin. Tapos baka po So yun, naputol yung video, no. So ang isa pang rason nun mga kaibon, baka po ano hindi natutunawan yung mga inakay. Kaya minsan makikita natin yung trap niya, may laman naman na ano, na pagkain, ano, yung isinubo ng parents. Tapos namamatay, ano, kasi ang nagiging dahilan pa nun mga kaibon, hindi natutunawan kaagad yung mga inakay, yung mga inakay. So ang mas maganda nun mga kaibon, bibigyan natin ng ano, ng mga pagkain ng mga madadaling matunaw. So pasensya na no, mga kaibon, kasi may nagkakantahan dyan sa kabilang bahay. So nawawala tayo sa focus kasi maingay, ano. So yun po yung mga dahilan, posibleng magiging dahilan no, mga kaibon. So hindi ko po ano, or nakalimutan ko lang yung pangalan nung nagtanong nung kasi nung nakaraang ano pa araw. So yun lang po ano mga kaibon, ang video na naman po ngayon na share ko sa inyo ngayon, ang patungkol sa pag-aalaga ng zebra finches. And ang bukas po ano ba, mag-harvest po ako dito ng inakay nga ng zebra finches. So abangan nyo ano, kasi ipapakita ko sa inyo yung mga inakay ng zebra finches na i-harvest natin dito. So salamat po sa inyong lahat mga kaibon, and happy birding po sa inyong lahat.